Mapagpalang araw po sa ating lahat. Bago po ako mamasada, pumunta po muna ako dito sa palayan. Ayan. At mag-i-spray po tayo ng glyphosate para po sa mga damo. Ang kapal po na kasi ng damo sa mga pilapil. Ayan, kung makikita po natin, yan po yung aking kuliglig. At para po mabawas-bawasan yung ating trabaho dito sa palayan, ah, bumili po ako kahapon ng glyphosate po, Supremo po, para po ah, malis naman po yung ating trabaho at nang mamatay yung mga damo sa may pilapil. At ang hirap po kasi pagka nagkasabay-sabay na yung trabaho dito sa palayan, kaya kailangan habang hindi pa gaanong nag-uulan, ah, mapatay na natin yung ibang damo para naman pag nag-araruhan na o nagmotora na para sa land preparation, hindi na masyadong ganong karami yung tatrabahuhin natin. Medyo less na yung trabaho. Uh, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat at ingat po tayong lahat sa lahat ng ating ginagawa. God bless po.